Magluto tayo ng miki. Ayan yung ating carrots, bawang, sibuyas, tsaka yung karne natin. Kunting hipon, kunting baboy, repolyo. Siyempre hindi mawala ni MaPa Cooking. At tsaka yung celery natin. Kunti lang talaga kasi. Lalagyan natin yan ng sayote. Mamaya papakita ko sa inyo paano ang gisa ni MaPa Cooking ng sayote. Mag-slice na si MaPa Cooking. O, maglagay tayo ng oil konti. Gigisa natin yung ating bawang. Kunti lang talaga. Siyempre, marami na tayong gulay. Si MaPa Cooking magulay talaga, kahit pansit magulay. Ayan. Bawang. Ay, gutom na naman yung tulog. Gutom na naman yung amo ko. Gusto magmamadali maluto. Tapos paakyatin niya ako galing sa tubigan. Alas 11 pasado na yung ating sibuyas. Pero saglit lang to kasi miki lang yung ating lulutuin, di ba? Ayan yung ating kunting baboy. Lagyan natin ng konting manok. Mayroon akong pastel eh. Mamaya-maya ko pa gagawin yung ating chicken pastel. Siyempre, hindi mawala yung patis ng MaPa Cooking. Alam mo, anak ko, gumagawa rin siya ng soup niya. Kailangan maprito yung ating baboy kasi lalagay na natin yung ating, siyempre, ayan yung ating hipon. Lagay na natin. Kunti lang yung hipon, pampalasa lang sa ating miki. Sarap nito, may sayote. Hindi ko napakita yung sayote natin. O, balikan natin. Maglalagay ako ng chicken konti. O, lagay natin yung ating chicken. Ayan. Hintayin lang natin. Lagyan natin ng konting paminta natin. May sabaw to ng konti. Hindi naman yung walang sabaw. Ayan yung paminta. Kinamay na ni MaPa Cooking. Wala akong madampot na kutsara. O, maglalagay tayo ng water para mabilis na. Yung sayote ko, hindi ko pa nagawa. Maglalagay na tayo ng water. Ayan.
Dagdagan pa natin yan. Kasi may pansit tayo. Lagay ko muna una yung ating bihon. Lagyan natin ng isang slice na na bihon. Pero dagdagan ko ng sabaw yan. Balikan natin. Yung ating, bihon natin, lagyan natin yung ating miki ng bihon. Tapos andyan na rin yung ating sayote. Celery natin konti. Ayan. O, lalagyan natin ng konting toyo. Saan ba yung toyo kanina?
Kasama, sasabayan kay ano. Saan kay Kasama yan kay Benji din.
Ayan yung ating toyo. Konting toyo lang para may kulay.
Hindi nga uwi si Benji. Uwi.
Naglagay tayo ng bihon.
Wala na dikit! Wala na! Kawawa ka naman tuloy, Paul.
Siyempre, lalagay natin yung carrots at saka yung sayote natin kasi malambot lang yung ating para mababad na dyan sa init. Ayan. Tignan mo si MaPa Cooking, mapaggulay talaga. Ayan, oh.
Ha? Good mood pa naman siya. Nakaligo na.
Chicken pastil natin, ayan. Hinimay-himay ni Lorna. Yan, igigisa natin mamaya. Chicken pastil ni MaPa Cooking. O, lagyan natin ng chicken. Para malasa na yung ating. O, tignan mo yung ating bihon. Dumami na yung ating ano, Miki. Kasi,
Kasi,
dinagdagan ko ng bihon at saka lagyan natin ng asin. Budbud asin konti.
magtitinda na pala si ate ngayon.
Sino?
Ikaw?
Hindi pa. Ay, ano yan, pakain sa inyo yung sampo, lima pa cooking yan. Ayan, asin pa. Tapos lalagyan na natin may konti yung ating miki at saka repolyo. Lagay na natin yung ating celery. Ay, napakamahal ng kinchay kaya celery tayo. Ayan yung ating ano. Pwede na natin lagay yung ating, lagay na natin yung ating pansit.
Ano ng kinsay?
Ready natin yung ating repolyo. O, ayan, lalagay na natin yung ating miki. Si MaPa Cooking walang tagahawak kaya nilagay ko sa stand na lang yung ating ano, haluin na natin. Saglit na lang luto na si MaPa Cooking. Miki na may kasamang bihon yung ating, tingnan mo, ang dami pala. Dumami yung ating, paano naman, sahog naman ni MaPa Cooking sa gulay. Napakarami. Sayote, isang kalating kilo. Lalagyan natin ng repolyo. O, di ba? Repolyo yun, marami rin. O, di ba? Ating pansit magulay ni MaPa Cooking, yung ating pansit. Napakasarap.
Ayan. Haluin na natin. Tingnan mo. Magkano lang budget dito? Ang mura lang ng budget ng ating sangkap. Yan lang. Ganyan lang magluto si MaPa Cooking. Mabilis lang. Yun lang nga paghiwa, hindi na pinapakita ni MaPa Cooking kasi busy masyado. Pagka hini-slice mo pa, dahan-dahan. I-edit mo pa ito, wala nang edit-edit, dire-diretso na lang yung pag-upload nito. Cellphone na lang ginagamit ni MaPa Cooking, wala nang ano, wala nang GoPro kasi mag-i-edit ka pa, dadalhin mo pa sa ano yung ano. O ito na, ang ating Miki Pansit Bihon. Ayan. Bihira ko to pinagsama yung ating pansit bihon na Miki. Ayan. Kunting ano na lang ni MaPa Cooking. Maraming paminta yan. May kunting hipon. Nagluto si MaPa Cooking. Gusto ko yung may hipon. Kunting baboy, kunting manok. O, di ba? Ngayon, titikman na ni MaPa Cooking kung masarap na yung ating luto. Okay? <laughs> Ang sarap. Okay na, hintayin ko na lang kumulo. Dahil si MaPa Cooking, talagang mababa yung kanyang cellphone. Oh, okay na yung atin Miki Bihon. Tignan mo, sobrang dami ng gulay kay MaPa Cooking. Thank you for watching. Ayan, kakain na si MaPa Cooking ng Miki Bihon ni MaPa Cooking. Okay na. Kain na na. Like and subscribe. Thank you for watching.